Ayan guys, ang aking wheelchair ay aking hinuhugasan dahil po ay kalawangin na. Ayan. Oh, oh ayan. Ayan. Malaki ang pakinabang niya sa akin guys. Kasi kung wala akong wheelchair, hindi po ako makakagala. Ang problema lang po, kung may wheelchair nga po ako, paano naman ako aandar? Wala magtutulak sa akin. Sino magtutulak sa akin? Ang aking nanay. Ang nanay ko ay senior na. Oh. Baka naman hapuin na sa pagtulak. Ayan oh. Kami po ang magkasama ng aking nanay, isang senior at isang P W D. Oh, ayan oh. Guys, aandar pa ba ako dito? Kalawangin na siya, guys. Mm. Medyo mahal din yata mga ganito. Yun. Ayan oh. Medyo mahal siguro din yung ganito. Ayan. Ayan, ayan, ayan guys. Oh. Wheelchair ko.